for to today's video mga idol magluluto ako ng ginisang tahong pero bago ang lahat kung bago pa lamang po kayo sa aking channel please subscribe para updated po kayo sa aking mga video Kaya ko na ang mabuhay ng solo Wag mo sana La ibang karagatan, ako'y pa sa ibang araw, ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan, kahit ano paman ang mangyari, mahal ko kayo lahat, naginoo. lam sành yêu ba alam ba alam ba alam ba alam ba ba alam ba kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel. Pagpindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawin mga video. Salamat po sa panonood.